Okay, let's go.
Good morning guys! What's up mga kayuski? Welcome po sa ating channel mga kayuski. Time check po is alas sais ng umaga mga kayuski. For today's video guys ay balik fleamarket tayo dito sa Fukurui mga kayuski. Kaya samahan niyo ako sa hanggang sa dulo ng ating video guys, dahil may nakapag info sa amin na marami daw ang ano ngayon dito display. Right? Kaya tingnan natin no mga kayuski kung ano ang mga display ngayong araw na to. Okay guys, kung bago pa lang kayo nakadalaw sa ating YouTube no channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell mga kayuski para updated kayo palagi sa mga videos na ating upload no mga kayuski. Right? Katulad sa lalong-lalo na sa pag fleamarket natin mga kayuski, ladlad ba, at sa ating fishing adventure next week, at para malaman nyo na rin ang mga ang buhay namin dito sa Japan bilang isang O F W. Right? Tara, let's go mga kayuski. Let's do this. Right mga kayuski. Yan o. Yan ang ladlad ngayon dito sa Fukurui. Pasensya na sa ano mga kayuski no, mga kuliglig, maingay. Maingay sila dahil ano, season kasi nila ngayon ay mga kayuski. Yan mga kayuski. Ano? Kaum, kakaumpisa pa lang ba nag ano, nag display, kaya mamaya na tayo lulusob no mga kayuski. Yan. Di ba? Dami no. Dami yan mga kayuski. Hanggang dun, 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 dun no. Right? Kaya samahan niyo ako maya dyan mga kayuski. Lulusob tayo no. Right? Yan guys, ito yung ladlad sa Fukurui mga kayuski guys. No? Oh. Daming tao ah.
Uh, silip tayo guys. Daming ladlad, no? Wala pa, hindi pa masyado mga kayuski. Dito guys, mga ano, putong kay ukay. At doon mga pagkain, no? Right, update lang tayo maya mga kayuski. Uh, ito yung paninda sa Fukurui guys, no? Mga jack guys, no? Jack, dalawa, basket. Ay, ay, ay. Mga ano, yung tinatawag na precaution. Yan, mga kayuski. Oh, di ba? Yan, pinagkaguluhan na. Gulay pala. Gulay guys. Ito mga sapatos guys, oh. Sapatos, bag, right? Yan, mga kayuski. Oh. Maya na tayo mag ano guys, no? Fly box, oh. Maya na tayo mag-ikot ng ano dahil mainit guys. Di kaya. Relax muna tayo saglit, no? At dito mga ano guys, oh, mga yung tinatawag na pan pasyon. Sobrang init guys. Oh. Uh, dito po ito matagpuan sa Fukurui mga kayuski. Fukurui, Japan, right? Right, mga kayuski natin dyan. Ano ba sa sabi, sobrang init mga kayuski, kaya punta muna tayo sa ano, no, mga kayuski, convenience store. Bili tayo ng makain ba. Right.
Right, tapos na tayo sa convenience store mga kayuski. Kumusta kayo dyan, no? Sana nasa mabuti kayong kalagayan guys. At abangan nyo mga kayuski ang malapit na ang pag-uwi natin, no? Sa Pinas. Welcome home. Right. At balikan muna natin ang ano mga guys. Tupa natin ba? Dahil iniwan natin kanina, no? Kaya hanapin natin ang ating salamin guys. Sa ano, naiwan ko ba?
だって今それさ、よんまんごまんするんだよ。そんな嘘やねえから。よんまんごまんするんだよ。
Nabayra na.
だってアイエイチじゃん、アイエイチ。普通のね、あのー、あ、なんだっけ、えーと、あの、で、熱、熱でやるやつは、もうそのものないで、人がやってるから、どれだけ綺麗か。
Ah, mga kayuski. Yan, mahirap ano mga kayuski, no? Spin. Likot tayo mga kayuski. Ikutin natin ang ano guys. Ito ang ano mga kayuski. Fleamarket sa Fukurui, no? Mga kayuski natin dyan. Kaya enjoy tayo sa panonood guys. Dahil may ano tayo dito ba? Makikitang mga vintage. Lahat-lahat na, no? Yan guys.
あそこのお店に行きたい。
Uy, hindi kinaya.
え？
Ah, mga kayuski, okay, okay, no? Okay, okay, oh.
女性ものばっかみたいです。
Ay, okay, okay. Dito naman mga bag. Damit guys, oh. La Pilipino kayo? Yan guys. Pauwi na tayo guys, no? Kay ano, ambot taga ano daw sila, taga da Quezon at saka Batangas. Pauwi na tayo dahil may ano pa tayo, didaanan na isdaan at saka recycle guys. Right? Yan guys, pauwi na kami guys. At kahit paano may nabili kaming mga pressure cooker, mga ano guys, mga you know. Pero ang mga alahas guys, wala. Walang alahas dito sa Fukurui guys. So ito ang tawol ay diri mga kayuski. Right.
Abangan nyo sa ano mga guys, sa recycle store, no. Yan, mga kayuski, no. Galing tayo sa fleamarket at dadaan tayo sa Fishport mga kayuski dahil ano, madaanan kasi, kaya daan na tayo at tingin tayo ng mga isda. Right. Ay, walang isda guys.
Mo ni makuha ron yung.
Bukit na no, aji.
Hmm, malit ta isa. Lami man ni prituhon.
Grabe kamahal, oh. one thousand ang isa.
Nani yo lami prituhon. Mo ni makuha na ko ba?
Naad.
Malit ta isa.
Palit man. Right.
Prituhon lami kay prituhon mo.
Tingin tayo sa frozen guys. May mga frozen kasi dito ba? Uh, frozen bangsi, oh. Alright guys. Makauwi na tayo, no, sa bahay. Thank you Lord sa safe na pagbiyahe mga kayuski. At hanggang doon lang ang ating video mga kayuski dahil sobrang init ay. At saka medyo matumal. Kaya sana nag-enjoy kayo sa ating vlog mga kayuski, no, sa ating content. At sa next week, fishing adventure tayo mga kayuski dahil Golden Week dito sa amin. Kaya marami kaming ano no, ma marami tayong mga content na magagawa niyan dahil eight days na walang pasok. Okay, that's it mga guys. Hanggang dito na lang at to God be the glory. Amping tang tanan.